Namuhunan ka na ba ng labis, hindi mabilang na mga gabing walang tulog, lahat ng mga diskarte na maiisip ng sinuman, ngunit hindi pa umuunlad? Nasa isang sulok ka ba ngayon, nakakaramdam ng labis na pagkawala at pagkabigo, lahat dahil nabigo ka muli sa kabila ng lahat ng iyong kasipagan at pagkakapare-pareho sa mga nakaraang taon, ngunit hindi pa rin umuunlad? Ang iba ay umuunlad, ngunit ikaw, mahal, huwag kang magtapon ng tuwalya sa lalong madaling panahon. Ang katulad na pagkadismaya ay nagbunsod sa marami na sumuko sa kanilang mga pangarap, isang pain na nahuhulog sa maraming tao, na ikinalulungkot lamang pagkatapos ng ilang taon. Marahil ay nasa bingit ka na rin ng pagsuko. Minamahal, narito ako upang himukin ka na huwag sumuko sa iyong mga pangarap, at kung hindi mo gagawin, sa lalong madaling panahon ay ipagdiriwang ka. Ang mga salitang maririnig mo sa video na ito ay magpapalakas sa iyong puso na magpatuloy, at ako ay tatapos sa pamamagitan ng pagdarasal na kasama ka. Ngunit bago yon, siguraduhin mag-subscribe ka sa channel na ito. Mahal na mahal, ano ang iyong mga pangarap? Upang gumawa ng mga groundbreaking na imbensyon o maging eksperto sa iyong larangan. Pangarap mo bang makapagtapos bilang pinakamahusay na mag-aaral mula sa kolehiyo o maging maligayang mag-asawa, magkaroon ng mga anak na makadiyos, at mamuhay ng maginhawa? Ang pagsilang ng isang panaginip ay may kasamang labis na kaguluhan. Ito ay medyo katulad ng pagsilang ng isang bagong sanggol. Kapag ipinanganak ang isang bata, nagdudulot ito ng kagalakan sa ina. Ibinibigay ng bagong ina ang kanyang makakaya sa pag-aalaga sa sanggol. Maaaring magkamali siya sa daan dahil sa kanyang kawalan ng karanasan, ngunit hinding-hindi niya hahayaan na mapahina nito ang kanyang pananabik. Natututo siya habang nasa daan ang tamang paraan ng paggawa ng mga bagay. Natututo siya sa kanyang mga pagkakamali at nagpapatuloy. Kadalasan, natututo rin siya mula sa ibang mga ina sa kanyang paligid habang lahat sila ay nakikibahagi sa kanyang kagalakan at pananabik. Bagamat maaaring nakakastress ang pag-aalaga sa sanggol, wala siyang pakialam. Natutuwa siyang makitang lumaki ang kanyang sanggol. Siyempre, ang sanggol ay hindi lumalaki hanggang sa 50 kilo sa isang gabi, ngunit unti-unti, halos hindi gaanong mga pagbabago ang nagaganap araw-araw. At kapag ang sanggol ay nakatagpo ng mga paghihirap o may sakit, itinatapon ba niya ang sanggol? Hindi. Nakahanap siya ng mga paraan upang panatilihing buhay ang kanyang pag-asa, na gagaling ang sanggol sa lalong madaling panahon. Mahal na mahal, ang iyong pangarap ay ang iyong sanggol.
Maaaring natigil ka ngayon, nakakaramdam ng kawalan ng pag-asa, at walang magawa, ngunit mangyaring huwag itapon ang iyong mahalagang sanggol. Panatilihin ang iyong pag-asa dahil ang lahat ay magiging maayos sa lalong madaling panahon. Sa lalong madaling panahon, ang iyong mga taon ng tahimik, hindi nakikitang paggawa ay gagantimpalaan, at ang mga tao ay magtitipon upang mamangha sa iyong mga resulta. Kapag mayroon tayong mga pangarap, madalas nating isulat ang mga ito. Maaari pa nga nating sabihin sa isa o dalawa pang tao na sumusuporta sa atin, at gaya ng inaasahan, ibinabahagi nila ang ating pananabik, na nagtitiwala na mayroon tayong lahat para matupad ang pangarap. Magpapatuloy kami at gumuhit ng mga naaksyong plano upang maisakatuparan ang mga pangarap na iyon. Susunod, masigasig naming sinisimulan ang pagsasakatuparan ng mga planong iyon, paglalaan ng aming lakas, mga ari-arian, at oras sa pagsasakatuparan ng mga pangarap na ito. Nagpapatuloy kami sa pagbibigay ng aming buong pagsisikap at patuloy na nagsusumikap para sa layuning ito sa loob ng mga buwan, kahit na taon. Gayunpaman, habang ang mga araw ay nagiging linggo, buwan, at kalaunan ay lumipas ang mga taon, napagtanto namin na sa kabila ng aming nakatuong pagsisikap, hindi kami nakagawa ng makabuluhang pag-unlad. Pagkatapos, ang panghihina ng loob ay pumapasok. Nawawala ang lahat ng sigasig at sigla na ginawa natin. Nagsisimula kaming mag-alinlangan kung ang aming mga pangarap ay makatotohanan sa unang lugar at isaalang-alang ang pagsuko. Mas madalas kaysa sa hindi, sumusuko tayo. Maaaring nasa punto ka na kung saan iniisip mong sumuko. Maghintay ka. Huwag kang susuko. Patuloy na magsikap at sa lalong madaling panahon ikaw ay magtagumpay. Ang iyong kwento ay magbabago at ang iyong tagumpay ay lalampas sa iyong mga inaasahan. Sinasabi ng 2 Kronika 15:7, ngunit kung tungkol sa iyo, magpakalakas ka at huwag sumuko, sapagkat ang iyong gawa ay gagantimpalaan. Ang pagsuko ay ang pagsilang ng pagsisisi. Ang pahayag na ito ay ginawa ng isang babae na nanalo sa isang kompetisyon matapos mabigo ng 5 beses. Sa ika-6 na pagkakataon, nanalo siya sa kompetisyon sa unang pagkakataon. Nais kong malaman mo na ang bawat matagumpay na tao doon ay minsang nakaramdam ng pagnanasa na huminto. May mga pagkakataon na wala silang sinubukang gumana, at naramdaman nilang huminto at sumuko sa kanilang mga pangarap.
Ano ang ginawa ng pagkakaiba ay hindi sila sumuko at ngayon sila ay sikat para dito. Iyon ang dahilan kung bakit maaari mong marinig ang tungkol sa kanila. Sila ay mga ordinaryong tao na dumaraan sa buhay tulad mo, ngunit pinili nilang huwag huminto. Nagpatuloy sila, at kalaunan, natupad ang kanilang mga pangarap. Ang isang tanyag na halimbawa sa mundo ay si Joseph mula sa Biblia. Kilala siya bilang Joseph the Dreamer. Si Joseph ay nagkaroon ng panaginip, at ito ay isang mahalagang panaginip dahil ito ay mula sa Diyos. Sinabi niya sa kanyang ama at sa kanyang mga kapatid ang tungkol sa kanyang panaginip, at sa kasamaang palad, sa halip na makuha ang kanilang suporta, mas kinasusuklaman nila siya. Napag-alaman nilang katawa-tawa na si Joseph, isa sa pinakamababang tao sa pamilya, ay maaaring magkaroon ng ganoong panaginip at mas malala pa ay maaaring maging hangal na paniwalaan ito at panghawakan ito. Pinangunahan ng paninibugho ang kanyang mga kapatid na magplano laban sa kanya. Handa pa nga silang patayin siya, ngunit iniligtas siya ng Diyos. Sa kalaunan ay ipinagbili siya bilang isang alipin sa ilang Ehipsyo. Alam niyong lahat kung ano ang naranasan ng binata, ngunit maglaan ng isang minuto upang pag-isipan ito. Ang pagiging nasa likod ng mga bar ay hindi sapat upang hadlangan siya. Walang tigil sa pangangarap ang binata, kahit na hindi niya akalain na ang pagiging bilanggo ay magiging bahagi ng kanyang paglalakbay sa tuktok. Sa lahat ng mga bagay na ito, hindi sumuko si Joseph sa kanyang pangarap. Mahal, kahit wala ka pang bubong ngayon, huwag kang susuko sa pangarap mo. Hindi kailangan ng Diyos ng isang araw para gumawa ng mga bagay na nakakatuwang isip, dinadala ka mula sa burol ng dumi hanggang sa mga pintuan ng mga bansa. Kaya nga siya ang makapangyarihang Diyos. Sa puntong ito, ang pagtitiwala sa iyong sariling diskarte at mga plano para sa tagumpay ay magiging walang saysay. Marahil yon ang iyong ginagawa sa nakaraan at nabigo. Hinihiling ng Diyos na magtiwala ka at kumapit sa Kanya ngayon. Kahit sa bilangguan, si Joseph ay naglilingkod pa rin sa iba sa pamamagitan ng kanyang bigay Diyos na kakayahan. I'm sure alam niyo kung paano nagtatapos ang kwentong iyon. Sa pamamagitan ng banal na orkestra, ang mga bagay ay tumagilid sa pabor ni Joseph. Siya ay naging pangalawa sa utos kay Faraon. Siya ang pangalawa sa pinakamahalagang tao sa buong Egypt. Ang kanyang ama at mga kapatid ay yumuko sa kanyang harapan, ang mismong bagay na kanilang isinumpa ay hindi mangyayari. Sa huli ay ipinagdiwang siya. Ang iyong kwento ay maaaring katulad ng kay Joseph.
Marahil ay napag-usapan mo na ang iyong mga pangarap sa mga taong dapat mong maging pinakamalapit na tao, at ngayon ay kinasusuklaman ka nila para sa iyong mga pangarap, o tinawanan at kinukutya ka nila. Kadalasan, ang huli ay ang kaso. Karamihan sa mga tao ay maaaring hindi naniniwala sa iyong mga pangarap hangga't hindi sila nagpapakita, at mas madalas kaysa sa hindi, ito ang mga pinakamalapit sa iyo. Huwag mong hayaang masiraan ka ng loob. Tuloy lang. Patuloy na magsikap. Panatilihing buhay ang iyong mga pangarap. Natagpuan ni Jose ang kanyang sarili sa bahay ni Potiphar, kung saan siya nagtrabaho ng tapat anupat ipinagkaloob ni Potiphar ang lahat ng kanyang negosyo sa kanyang kamay. Kahit sa kulungan, tapat siyang naglingkod at ginamit ang talento na bigay ng Diyos para tulungan ang mga tao. Maaaring wala ka sa kung saan mo gustong marating, ngunit saan man mo mahanap ang iyong sarili, tiyaking ibibigay mo ang iyong makakaya. Hindi mo malalaman kung saan ka maaaring maging stepping stone kung saan mo pinapangarap. Gaya ni Joseph, dapat mo ring panatilihing buo ang iyong mga paniniwala. Ang mga pagkakataong hindi naaayon sa salita ng Diyos ay maaaring dumating sa iyo, at ang katotohanan ay laging kaakit-akit ang mga ito. Huwag sumalungat sa salita ng Diyos. Panatilihing buhay ang iyong pananampalataya, at pararangalan ka ng Diyos tulad ng pagpaparangal niya kay Joseph. Sa lalong madaling panahon, ang iyong mga pangarap ay magiging totoo para makita ng lahat ng mga tao sa mundo, at ikaw ay ipagdiriwang ng mga taong hindi mo kilala. At kapag nangyari iyon, tulad ni Joseph, huwag mong ipaglaban ang mga hindi naniniwala sa iyo noong una. Ang oras sa pagitan ng panganganak ng iyong pangarap at ang iyong pangarap ay maisakatuparan ang pinakamahirap. Sa loob ng panahong iyon, maaaring mawalan ka ng maraming bagay, ngunit hinihikayat kita na patuloy na maniwala. Maaaring mawalan ka ng bahay, trabaho, kagalakan, o kahit isang mahal sa buhay, ngunit huwag mawala ang iyong pananampalataya. Maaari ka ring makatagpo ng mga pagtanggi sa iba't ibang pagkakataon. Maaaring hindi ito mukhang ngayon, ngunit lahat ito ay bahagi ng proseso. Dapat mong hawakan ng maayos ang mga pagtanggi na iyon. Pinagkakait sa iyo ang mga bagay na iyon dahil hindi ito para sa iyo. Kapag dumating na ang nakalaan para sa iyo, maririnig mo ang isang matunog na oo. Huwag sumuko dahil nakakakuha ka ng maraming hindi. Kung susuko ka, ipagkakait mo sa sarili mo ang pagkakataong marinig ang oo. Ang katotohanan ng buhay ay mas marami tayong maririnig na hindi kaysa oo, kaya huwag matakot sa hindi. Matakot sa oo na itinapon mo ng maaga dahil hindi mo makita ang mga pagpapala dito ng maaga.
Kaya hanggang sa matapos ito, huwag kang susuko. Tulad ng sinabi ko, ang agwat ng oras sa pagitan ng pagsilang ng iyong pangarap at pagdadala ng pangarap na iyon sa katuparan ay ang panahon ng paghihintay. Gayunpaman, upang hindi makaligtaan ang iyong mga itinalagang pagpapala, pahintulutan akong magbahagi sa iyo ng ilang mga tip na makakatulong sa iyong madaling mag-navigate sa ganoong sandali. Isa, huwag tumigil sa paniniwala sa Diyos. Hangga't ikaw ay anak ng Diyos, dapat mong malaman na ang iyong mga pangarap ay mula sa Diyos. Sinasabi ng Jeremias 29:11, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga planong magpapaunlad sa iyo at hindi para saktan ka, mga planong magbibigay sa iyo ng pag-asa at kinabukasan. Ito ay isang paalala na ang Diyos ay may mga plano upang ikaw ay paunlarin at bigyan ka ng magandang kinabukasan at hindi para saktan ka. Ang iyong mga pangarap ay isang pagsilip sa mga plano ng Diyos para sa iyo, at ang mga plano ng Diyos ay hindi kailanman natutupad. Kailangan mong tuparin ang pangakong ito ng Diyos na napakalapit sa iyong puso. Sa tuwing ang mga bagay ay hindi mangyayari gaya ng inaasahan, bumalik sa talatang ito ng Biblia, patatagin ang iyong sarili, at palakasin ang iyong pananampalataya. Pangalawa, huwag tumigil sa paniniwala sa iyong sarili. Ikaw ay matapang, malakas, matapang, at may kakayahan. Ang pagkaantala ng iyong mga pangarap ay maaaring maging sanhi ng pagkawala ng iyong sigla. Ito ay isang dalisdis na medyo madulas dahil kung hindi ka mag-iingat, magsisimulang pumasok ang mga pag-iisip na sumasabotahe sa sarili. Magsisimula kang mag-double hula sa iyong sarili at mag-isip kung ang iyong mga pangarap ay naging wasto. Huwag kailanman mahulog sa bitag na iyon. Ang iyong mga pangarap ay may bisa dahil sila ay mula sa Diyos. Ibinigay sa iyo ng Diyos ang lahat ng kailangan mo para matupad ang pangarap na iyon. Huwag pagdudahan ang iyong sarili. Ang iyong mga pagkaantala at pagkabigo ay hindi tumutukoy sa iyo. Ikaw ay tinukoy ng Diyos at ang kakayahan na Kanyang inilagak sa iyo. Sinasabi sa Filipos 4 oras 13 minuto, magagawa ko ang lahat ng ito sa pamamagitan niya na nagbibigay sa akin ng lakas. Gawin mo itong katotohanan. Maglakad sa loob nito. Ipagtapat ito ng paulit-ulit hanggang sa ito ay may rehistro sa iyong subconscious. Si Kristo ay makapangyarihan sa lahat at binibigyan ka niya ng kanyang lakas. Nasa iyo ang kakayahan ni Kristo, at iyon lamang ay sapat na para patuloy mong abutin ang iyong mga pangarap. Huwag kang susuko. Pangatlo, palibutan ang iyong sarili ng mga taong naniniwala sa iyong mga pangarap at sumusuporta sa iyo. Ito ay napakahalaga.
Ito ay malusog na panatilihing pamilyar ang iyong sarili sa mga taong may pananampalataya sa iyo at nagpapasaya sa iyo. Ang mga taong ito ay maaaring hindi kinakailangang mga miyembro ng iyong pamilya, maaaring sila ay iyong mga kaibigan o mga taong kapareho mo ng pananampalataya. Ang mga taong ito ay susuportahan ka sa anumang kapasidad na kanilang makakaya. Nandyan sila para sa iyo pareho sa mabuti at masamang panahon. Kapag nagsimula kang masiraan ng loob, mag-aalok sila ng kaaliwan at mananalangin para sa lakas para magpatuloy ka. Ito ang mga taong dapat mong panatilihin sa paligid mo. Iwasan ang mga taong may negatibong pag-iisip, ang mga taong halos palaging pessimistic sa buhay. Ang Ecclesiastes 4:9-10 ay nagsasabi, ang dalawa ay mas mabuti kaysa sa isa sapagkat sila ay may magandang kapalit sa kanilang pagpapagal, kung ang alinman sa kanila ay bumagsak, ang isa ay makatutulong sa isa pa. Ang mga talatang ito ng Biblia ay nagpapaalala sa iyo ng kahalagahan ng pagkakaroon ng mga tao sa paligid mo. Huwag maging Lone Ranger. Palibutan ang iyong sarili ng mga taong may kalidad. Ikaw ay pagpapalain para dito. Pang-apat, ipagdiwang ang iyong pag-unlad at mga nagawa, gaano man ito kaliit. Minsan ay hindi namin pinapansin ang aming maliliit na panalo dahil lang kami ay masyadong nakatutok sa mas malaking larawan. Masyado tayong nakatutok sa kung saan tayo pinapangarap kaya hindi natin pinapansin ang pag-unlad na ginagawa natin sa kasalukuyan. Matutong bigyang pansin ang iyong paglalakbay. Pansinin ang mga maliliit na bagay na iyong nakamit at bigyan ang iyong sarili ng ilang kredito para sa kanila. Wala ka pa sa pinangarap mong marating, ngunit kung babalikan mo ang iyong nakaraan ilang buwan na ang nakakaraan, malalaman mong may pag-unlad ka na. Bigyan ang iyong sarili ng isang tapik sa likod at magpatuloy. Huwag kang susuko. Patuloy na gumalaw. Ikalima, huwag gumawa ng malalaking desisyon kapag ikaw ay nasa pinakamababa. Ang paglalakbay tungo sa pagkamit ng iyong mga pangarap ay may mataas at mababa. Sa ilang mga araw, nakaramdam ka ng motibasyon na magpatuloy, at pakiramdam mo ay walang makakapigil sa iyo. Ikaw ay nasa cloud nine. Sa ibang mga araw, baligtad ang kaso. Masyado kang pinanghihinaan ng loob at tamad na hindi ka makabangon sa kama. Parang gumuho ang buong mundo sa paligid mo. Sa gayong mga araw, iwasang gumawa ng mahahalagang desisyon. Sa gayong mga araw na ang mga pag-iisip ng pagtigil at pagsuko ay darating ang lahat, at ang pagsuko ay hindi kahit isang pagpipilian. Sa gayong mga araw, maglaan ng ilang oras upang manalangin at ipaalala sa iyong sarili ang mga pangako ng Diyos tungkol sa iyo.
Pagtibayin ang mga pangakong iyon, pagkatapos ay alisin ang iyong sarili sa lupa at magpatuloy. Sa konklusyon, huwag magmadali. Gumawa ng maliliit na hakbang, ngunit gawin ang mga ito ng tuloy-tuloy. Ang paglalakbay ng 1,000 milya ay nagsisimula sa isang hakbang. Alamin na ang pagkamit ng iyong pangarap ay hindi isang marathon, ito ay isang proseso. Dumaan sa proseso, ngunit huwag puspusan ang iyong sarili. Gaano man kadali, gumawa ng kahit isang bagay araw-araw na maglalapit sa iyo sa pagkamit ng iyong pangarap. Ipagpatuloy mo ang dapat mong gawin. Ang iyong mga pangarap ay malapit ng maging katotohanan. Sinasabi ng Galatia 6:9, huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa tamang panahon ay mag-aani tayo kung hindi tayo susuko. Ito ang Biblia, salita ng Diyos, na nakikiusap sa iyo na huwag sumuko, huwag mapagod, dahil ang iyong mga pangarap ay matutupad kung hindi ka susuko. Kaya huwag kang susuko. Sama-sama tayong magbigkas ng salita ng panalangin. Ama sa langit, nagpapasalamat kami sa iyo dahil dinirinig mo kami sa tuwing nananalangin kami. Salamat sa iyong mapagmahal na kabaitan at iyong magiliw na awa sa aming buhay. Salamat sa pagpapala sa amin araw-araw. Salamat sa pag-aalaga sa amin at pagtatanggol sa amin laban sa mga panlilinlang ng masama. Salamat sa kung gaano tayo naabot. Salamat dahil sa iyo kami ay gumagalaw at nabubuhay at nagkakaroon ng aming pagkatao. Salamat sa regalo ng iyong anak na si Jesus. Salamat sa kaloob ng kaligtasan. Salamat dahil sa Kanya tayo may katubusan at pag-asa sa buhay na walang hanggan. Salamat sa magagandang plano mo para sa amin. Salamat sa mga kamanghamanghang pangarap na ibinigay mo sa amin. Ama, alam namin na batid mo ang lahat ng aming pinagdadaanan, kaya't lumapit kami sa iyo at aminin sa iyo na kami ay nasiraan ng loob at nalulungkot dahil tila wala kaming pakinabang sa pagsasakatuparan ng aming mga pangarap. Pagod na kaming hindi makita ang mga resulta para sa lahat ng pagsisikap na aming ginawa. Kami ay halos nasa bingit ng pagsuko. Sa totoo lang, parang gusto na naming huminto. Ama, dalangin namin na aliwin mo kami at pasiglahin ang aming mga puso sa iyo. Alisin ang bawat pakiramdam ng panghihina ng loob at kalungkutan. Tulungan mo kaming magpatuloy sa kabila ng mga kabiguan na aming kinakaharap.
Bigyan mo kami ng lakas at tapang na magpatuloy. Tulungan mo kami na hindi kami magtapon ng tuwalya kapag malapit na ang aming tagumpay. Tulungan mo kami, Panginoon, na hindi kami sumuko sa pag-iisip na huminto. Tulungan mo kaming manatiling nakatutok sa iyo. Panatilihin mo kaming matatag, mahal na Diyos. Humihingi kami ng biyaya upang patuloy na maniwala sa iyo. Tulungan kaming tandaan sa bawat punto ng oras na mayroon kang magagandang plano para sa amin. Tulungan mo kaming magkaroon ng pag-asa mula sa iyong walang pasubaling pagmamahal sa amin. Tulungan kaming makita ang aming sarili sa paraan ng pagtingin mo sa amin, upang hindi namin bigyan ng puwang ang anumang negatibong kaisipan tungkol sa aming sarili. Hinihiling namin na tulungan mo kaming mapanatili ang aming mga pananalig, at sa tuwing nasusubok ang aming pananampalataya, tulungan mo kami, Panginoon, na tumayong matatag. Ama namin at aming Diyos, idinadalangin namin na tulungan mo kami upang hindi kami masyadong nakatutok sa aming pinapangarap na marating at nakalimutan naming kilalanin kung hanggang saan na ang aming narating. Tulungan mo kaming laging magpasalamat sa kung gaano mo kami dinala. Tulungan mo kaming patuloy na magsikap at magtrabaho para matupad ang aming mga pangarap. Tulungan kaming gawin ang dapat naming gawin araw-araw ng tuloy-tuloy. At habang ginagawa namin ito, ipinagdarasal namin na pagpalain mo ang gawain ng aming mga kamay. Sa wakas, ipinagdarasal namin na padalhan mo kami ng mga tamang tao, mga taong susuporta sa amin, magdarasal para sa amin, at magpapalakas ng loob sa amin kapag kami ay nasa pinakamababa. Muli, dalangin namin na itanim mo sa amin ang diwa ng katatagan, at tulungan kaming huwag panghinaan ng loob. At habang pinipili naming huwag sumuko, pararangalan mo ang aming pananampalataya, at tutulong na maisakatuparan ang aming mga pangarap upang ipagdiwang kami ng lahat ng nakakarinig sa amin. Sa pangalan ni Jesus, kami ay nanalangin. Amen. Kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like at i-share ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel dahil hinihikayat mo kaming gumawa ng higit pa. Pagpalain ka ng Diyos. Amen.